Welcome back sa ating mga balitang basketball. History ang ginawa ng Dallas Mavericks at ng Golden State Warriors. Sila'y nakapukol ng 48 total 3-pointer mga idol. Siyempre dahil yan sa sagupaan ng former Splash brother na sina Stephen Curry and Klay Thompson. Si Stephen Curry 26 points, 7 3-pointer, samantalang si Klay 29 points, 7 3-pointer din. Mainit ang paninimula ng Golden State Warriors. Nakapukol sila ng 18 3-pointer sa first half lang yan. Kaso hindi masyadong maganda yung kanilang depensa laban kay Luka. Ito'y kanilang pinabayaan. Sa loob lamang ng tatlong quarter, si Luka ay mayroon ng 41 points, 10 rebounds, 10 assists, 14 out of 17 sa field, and 6 out of 9 sa 3-point line. Alam nating magagawa naman talaga yan ni Luka. Pero yung Golden State Warriors, wala silang depensa, wala silang stopper kay Luka. Kaya hindi nagko-complement na puro lang shooter, eh wala ka namang defensive na manlalaro, wala kang babantay. Siyempre, kung tatapatan mo yung opensa sa opensa, aba, maghahabulan kayo. And siyempre, nung kay Luka mga idol, hindi lang siya yung kumakamada ng malaking puntos, nandyan pa si Kyrie Irving at si Klay Thompson. Bawing-bawi si Klay Thompson mga idol, kitang-kita naman dito na hype na hype siya sa kanyang naging performance at sa kanyang pagtalo sa kanyang former na team. Natalo ang Golden State Warriors ng 8 beses sa kanilang huling 10 laro, hindi ito maganda. Si Podziemski walang ganong ambag, 3 points lamang siya mga idol. Itong si PG Washington na yun, inaasar pa si Stephen Curry sa kanyang night-night. Ganon talaga. Para sa inyo mga idol, sa mga fans ng Golden State Warriors dyan, ano kayang solusyon ang kanilang gagawin dito? I-comment lang yan. Maganda na sanang highlights ito para kay Jordan Poole. Umextra pa pagkatapos na mapatumba niya si Payton Pritchard. Sa huli, talo ang Wizards mga idol sa score na 112-98. Tatum 28 points, Pritchard and White tig 15 points, Jordan Poole 21, Coulibaly 19 points. Sa ating huling balita, tinambakan ng malala ng Lakers ang Memphis Grizzlies, isa sa mga mainit na team ngayon sa NBA. Maaga pa lang ay gabundok na ang tambak ng Lakers sa Grizzlies. Si Davis pumuntos ng 40, 16 na rebounds at 2 assist. Si Reaves 19 points, LeBron 18 points pero muntik pang mag-triple-double. 8 rebounds, 8 assists, 2 blocks pa. Si Jackson Jr. naman 25 points, Morant 20 points, AD 13 points, 10 rebounds. Bagsak si Anthony Davis kanina mga idol pero matibay ito, bumalik at yun nga, umabot pa ng 40 puntos kanilang tinalong tuluyan itong Memphis Grizzlies sa score na 116-110. Ito yung kinakailangan ni JJ Redick na output galing sa kanyang mga manlalaro. Masipag magtrabaho, mayroong hustle and bustle mga idol.
Ibinibigay yung kanilang 100% kalakasan sa laban. Samantalang itong si LeBron ay magiging 40 years old na bago matapos ang taong ito. Subalit, hindi pa rin nagpapakita ng anumang kahinaan ang kanyang katawan. Scoring machine pa rin si LeBron.